Sa pagpapatuloy ng ating balitaan dito sa News Light, nagmatigas si Makati City Mayor Junjun Binay na hindi siya aalis ng City Hall hanggat may mga pulis na sa paligid nito. Sa kabilang dako para kay Makati Vice Mayor Romulo Peña, siya na ngayon ang acting mayor ng lungsod. Nagbabalita si Maan Primero.
Dalawa ang tumatayong alkalde ng siyudad ng Makati ngayon. Si Acting Mayor Kid Peña, inaasahan na siya ang pipirma sa mga dokumento para sa payroll ng libo-libo nilang manggagawa, mga gamot para sa health program ng siyudad at pondo para sa University of Makati.
Eh di syempre, mas nananalig naman din naman ako. Hindi naman sa pinapagpasawalang bahala o hindi ko binibigyan ng halaga yung TRO ng Court of Appeals. Pero syempre may direktiba nga tayo galing sa DILG. Siguro, para sa Court of Appeals, sila na lang ang magsabi kung ano talaga ang eksplanasyon ng TRO na yon.
Si Mayor Junjun Binay naman pinulong ang Makati Disaster Risk Reduction Management Council para pag-usapan ang naging epekto ng Tropical Cyclone Betty. Sa inilabas na suspension order ng Ombudsman, 6 na buwan na masususpinde si Makati Mayor Junjun Binay kasama ang ilang opisyal ng Makati. Ngunit sa kabila nito, gagampanan pa rin daw niya ang pagiging alkalde ng syudad dahil sa temporary restraining order na inilabas naman ng Court of Appeals.
Quite frankly, there's no confusion from within. Sila lang yung nagpupumilit ng gumawa ng kaguluhan dito.
Ayon kay Binay, nagpadala na siya ng sulat sa mga department heads para sa pagkilala ng kanyang mga pirma sa mga dokumento. Paliwanag pa nito, kailangan siyang pumirma sa mga dokumento dahil siya pa rin ang kinikilalang mayor sa kanilang syudad. Samantala, kanina nag-ikot si Acting Mayor Peña sa iba't ibang barangay sa Makati. At ayon sa mga residente roon, si Peña ang kanilang kinikilalang alkalde.
Nauna sa TRO.
Eh, yan ang mayor namin dito eh. Eh wala, magkalaban ang mayor namin dito eh. Yan ang mayor namin.
Ngunit depensa naman ng mayor, ipinipilit lang ito ni Peña na ipakilala ang kanyang sarili bilang alkalde.
Because clearly has no mandate of the people. And kailangan papaniwalain niyo yung mga tao na ganon ang naging epekto ng maling opinion ng DILG.
Samantala, matapos maghain ng contempt charges ang kampo ni Mayor Binay laban kay DILG Secretary Mar Roxas at sa iba pang opisyal ng ahensya, isinama na niya si Ombudsman Secretary Conchita Carpio sa kanyang ipapakontempt dahil sa hindi pagsunod sa ibinabang desisyon ng korte.
Eh kasi she already gave a statement and she refuses to recognize the ruling of the Court of Appeals.
Ayon pa kay Binay, dapat na respetuhin ang naging desisyon ng korte. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero, para sa News Light.